Ayan po at luto na po itong ating sinigang na ulo ng salmon.
Tulo pati pawis.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ako po ay nagpapasama kay White dito po sa may labasan ng subdivision at kami lang po ay bibili ng mga gulay dahil plano ko na magluto po ng ulo ng salmon. Bali yun ay binili pa po namin nung kadadating pa lang kami. Ay wala palang mga gulay kaya ayun, plano ko nga po isigang. Kaya ako ay nagpasama muna kay White. Sabi ko kami bumili lang saglit ng gulay.
Oh, kanina naglakad daw ay sinamilo tayo saan nakaabot.
Kasama yung dalawa ni Nini ni Idro.
Hanggang gate. Oh, malayo rin.
Ah, hanggang gate daw.
Ay, sabi.
Oh, malayo din.
Naghahanap ng pinya eh.
Wala namang nabili.
<laughs> Ay, sa palengke meron.
Magandang panahon dito at mainit. Ay sa amin daw po sa Quezon ay malakas daw po ang ulan.
Maulan.
Dito na po tayo sa palengke. Kuha na po ako ng mga bibilhin ko. Lalagyan ko po ng pechay. Dalawang tali ng pechay. Kuha din po tayo ng kamatis.
Wag na yun, ma. Munggo na lang.
Konting okra. Ito isang labanos.
May sigarilyas kaya.
Ampalaya.
Mamalengke na.
Gusto mo ng sitaw? Lagyan ko ng sitaw.
Ay, sige. Yan po si ate na nagpapagiling naman ng pork. Ay, magsasab po kay Ate Nels. Wow, salamat po. Kita niya.
Thank you po, ate.
Yan po, nakasab na po kayo. Salamat. Hintayin mo na lang ako dito.
Bakit ikaw na lang bibili?
Ay, dito naman yung daan ko ah.
Ayan po at bali, pabalik na tayo sa bahay. Nakapamili na po kami ni White ng mga ingredients na gagamitin ko po sa pagluluto.
Bilis lang.
Yun po ay para sa ngayong pananghalian namin.
Paglabas ay
Malapit lang naman po. Paglabas mo ng gate, ay doon na.
kita yun na. Oh, isang liko lang.
Kaunting ano na lang, kaunting liko ay isang liko doon na.
Liko. Isang liko.
Pero kung lalakadin mo, ay malayo din. <laughs> Oo.
Aba, oo, eh, dito pala ang papunta. 15 minutes at inurasan ko na yung paglalakad simula sa bahay hanggang gate ay 15 minutes. Ako lang bibili ng yelo dito.
Ay, sige nang yung iba natin binili ay mayeluhan muna sa styro. Ayan po at nandito na tayo sa bahay. At ito na po yung ating mga pinamili. Ito naman po hindi ko ilalahok sa sinigang. Ito lulutuin ko ng bukod. Ano natin. Ito na po ang mga gulay na ilalahok ko. Ah. Ayan.
Ganyan, akin na rin nilubog.
Ayan guys, at bali ito na po yung ating ulo ng salmon na isisigang po natin. Tapos ito po yung mga gulay. May okra, sili. Lalagyan po natin ng labanos. Gusto po ni Bossing ay may labanos. Ayan po. May kamatis, sitaw, at lalagyan din po natin ng pechay. Ayan, at ihahanda na muna po natin itong mga ingredients na gagamitin po natin sa pagluluto. Ayan po, at hugasan na muna po natin itong gulay. Saka po yung sili. Ayan po, at tayo ay mag-uumpisa ng magluto. Bali, naglagay lang po ako ng kaunting mantika at magigisa muna po tayo ng bawang at sibuyas. Nilagyan din po natin ng kaunting luya. Ayan guys, at ilalagay na po natin itong ulo ng salmon. Lagyan po natin ng kaunting patis. Saka po ng paminta. Lagyan na rin po natin yung sili. Tapos yung iba pang mga gulay ay isasabay na rin po natin. Para sabay-sabay na po silang maluto. Para yung ating isda ay hindi po masyadong malabog.
Lagyan po natin ng kaunting taktak. Tak, tak, tak.
Abot pa niya, no? Para lang.
Dapat ay dito sabay na ng paggigisa ko kanina ay nakalimutan ko at medyo malayo sa tabi ko. Ayan guys, nilagay na rin po natin. Tapos sasabawan na po natin. Magdagdag pa po tayo ng sabaw at baka daw mabitin sa sabaw, sabi ni Bossing. Ayan, kapantay laang po. Para lasang-lasa. Yan, tatakpan muna po natin. At mamaya po tayo magdadagdag ng asin kapag ka po matabang.
A few minutes later.
Ayan guys, at bali, natikman na po natin ito at natimplahan ng ayon sa ating panlasa. Lalagay na rin po natin itong tangkay po ng pechay. Mamaya po yung pinakang dahon. Lalagyan na rin po natin ng pang-asim, sinigang mix. Lalat na po natin itong isang pack para po kagat na kagat ang asim. Ayan guys, at ngayon naman po ilalagay na natin itong mga dahon ng pechay. Talagang ito pong ating sinigang ay hindi tinipid sa gulay. Talagang masarap naman po ay maraming sahog na gulay. Yan, bali lulutuin lang po natin itong dahon ng pechay at ito po ay okay na. Ayan po, at luto na po itong ating sinigang na ulo ng salmon. Wow! Talaga naman pong napakasarap na ito. Ayan po si Bossing at naghahain na po ng kanin. Kami po'y kakain na.
Ayan po, sasandok na tayo ng ulam. Masarap na ako, masarap tong niluto ni Bossing. Mahirap sandukin, ba nasa ibabaw ang gulay.
Wow!
Ayan po at nakahain na po ang ating ulam. At kami po ni Bossing ay kakain na po. Anak, Espiritu Santo, Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain na po tayo.
Ang sarap yata may bawang.
Kami lang po ni Bossing ang kakain.
Tulog pa.
At yung po aming mga kabahay ay mga tulog pa. May prito pong bawang yung kanin po ni Bossing.
Hindi pa nakain, eh. Pawis-pawis na.
Di pa daw po nakain si Bossing, eh, pawis-pawisan na.
Mm.
Grabe init dito, ano eh. Hindi pa nga masyadong mainit dito eh. Lalo pala sa kawan. Tulog pa po si Andres. Mamaya na daw si na White bababa. Sarap. Sarap pa ni malinamnam.
May palang diyan, ganito.
Parang wala. Tapos,
Ulo nga lang, bili.
Marami pa itong gulay.
Ano mo? Ang sabaw.
Lagyan ko pa.
Parang hindi naligo. <clears throat>
<laughs> Parang ako naligo sa pawis.
Hindi na sa akin.
Parang ang salmon dito yung malambot.
Hindi na iba masayang. Pag naman dala mo din. Tulo pati pawis.
<laughs>
Ayan po, at nagising na si Andres. At pakakainin na po ng kanyang mami Janet.
Yes.
Hello Andres, alam ni Andres na ano ah.
Kain po tayo.
At nakangiti eh.
Bango na be.
Sarap.
Sarap.
Mainit pa.
Sarap.
<laughs>
Hipan mo, hipan mo. Pero mo siya hipan, Daddy.
Kain tayo, guys.
Kain po tayo.
Salamat, Ate Nels.
Salamat po, ate.
Ayan guys, at nagising na rin po si Nini. Eh. Kakain na rin ang kuya.
Baka po tulog pa.
Kuha ka na lang ng ulam mo doon.
Bumabalik na tayo. Kaya lang, ay ibalik kaya.
Andres! Ayan po si Andres. Hello, Andres.
Nayakap sa iyo.
Nayakap sa akin si Andres. Oh, nayakap kay Ate Kim. Kuha na ikaw ang ulam ni mo doon. Andres na, pogi. Pakis muna, ang tita. Pakis muna, ang tita, dali. Andres, <laughs> baka maipit.
Kiss na nga.
Ay, kiss mo si Ate Kim. Kiss mo si Ate Kim. Si Ate Kim. Kiss. Kiss mo. Kiss. <laughs> Dali yung may tunog.
Kiss dito, kiss.
Kiss yung may tunog.
Kiss. Kiss mo na. Ganon, ganon. Dali. Kiss may tunog. Oh, may tunog. Ikaw nga, Nini. Kiss mo nang may tunog. Oh, may tunog. Dali. Oh.
Gusto ako ang kumis sa kanya.
Kiss, kiss, kiss.
Kiss may tunog. Kiss na may tunog. Oy. <laughs> Yay.
Mushroom. Mushroom. Meron ako.
Sa mga alaala.
Andres. Daddy.